Kada linggo isang beses kung mamalengke si Nanay Alma. Dito, binabudget na niya ang 5,000 piso para sa kanyang pamilya. Kaya sa mahal daw ng mga bilihin, gumagawa siya ng mga paraan para kahit papano mayroon pa rin silang makain.
Mas makatipid kasi sa gulay. Mas maganda rin sa katawan. Bawas-bawasan na lang din yung ano, yung dati, doon dati nagkakarne palagi araw-araw, ngayon more on gulay na. Oo, pangsahog-sahog na lang.
Ilan lamang si Nanay Alma sa milyon-milyong mga mamimili na nangangamba sa maaaring pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa ipinatupad na dagdag singil sa produktong petrolyo dahil sa hidwaan ng Israel at Iran. Kaya naman ang Department of Agriculture, pinag-aaralan na ang implementasyon ng oil subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda.
For this year naman, medyo okay tayo. Meron naman tayo din na nasa budget natin na fuel subsidy, no, for fishermen. Malamang mire-release din natin yun, ano, once na tumaas na. Well, hintayin natin yung programa ng DOE sa fuel subsidy. Baka pwede din makiride on yung mga farmers natin and fisher folks.
Sa kabila nito, walang balak na magtaas ng singil ang biyahero ng gulay na si Tatay Marshall sa mga nagpapadeliver sa kanya ng gulay mula La Trinidad, Benguet hanggang sa bagsakan ng Baguio City Public Market.
Mabalin latta met.
Uray ngumato, sir.
Uray ngumato, uray bassit lang. At least adda ti pangkua, pamalengke.
Maliban sa langis, ikinababahala rin ng ibang magsasaka ang pagtaas ng presyo ng abono. Ito'y dahil posibleng maapektuhan din ng tensyon sa Gitnang Silangan ang pag-aangkat ng nitrogen at ammonia, pero nauna nang pinawi ng DA na sapat pa naman ang supply ng abono sa bansa para sa taong 2025. Ang ipinatupad namang big time oil price adjustment ay posibleng lalong makakaapekto sa produksyon ng bigas sa bansa. Pero sa pagtataya ng Department of Energy, mayroon lamang kaunting epekto sa ekonomiya ang tensyon sa Gitnang Silangan.
Kung wala dapat masyadong epekto yan, as I was looking at something that is short term, eh, no? Kasi until the end of the year naman, tingin ko wala tayong problema sa bigas.
The impact is so minimal to our economy that it doesn't seem alarming as of now. Basta hindi lang siya aakyat ulit or the conflict worsens.
Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pakikipagpulong ng Pangulo sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mapag-aralan pa ang mga susunod pa nilang hakbang. Nakahinga naman ng maluwag ang iba pang bansa sa Asia na umaasa sa petrolyo mula sa Gitnang Silangan sa ceasefire ng Iran at Israel sa tulong ni US President Donald Trump. Angel Arquero, RNG News.